Dear Brother Bador, isa po akong ina sa gulang na 42. Nagpasalamat ako sa Diyos sapagkat ipinagkaloob niya ang matagal na naming hiling na mag-asawa. Kung paano nabigyan ng solusyon ng isa pang dagok sa aming buhay, ay hayaan po ninyong ilahad ko ang lahat dito sa inyong programa na alam kong maraming sumusubaybay. Ganito po yun. Poldo, ang sakit na ng tiyan ko. Manganganak na yata ako.
Ha? Perla, pigilan mo muna, tatawag ako ng kumadrona. Sandali ha. Humiga ka muna dyan at pupuntahin ko si Aling Tali. Sandali lang ha.
Sige pa. Konti pa, Perla. Ayan, lumabas na ang anak mo. Babae ang anak mo, Perla.
Salamat po, Panginoon. Salamat po, Aling Tali.
Lumabas na po ang baby, Aling Tali. Narinig ko ng iyak ng anak ko.
Oo, Poldo. Mag-init ka ng konting tubig at papaliguan ko ang baby. May bigkis na siya para di maimpeksyon ng kanyang pusod.
Opo, Aling Tali. Magiinit po ako ng tubig.
Parang may bingot itong bata. Sayang. Ang ganda pa naman. Ang tangos ng ilong. Kamukha ni Perla. Hindi ko muna sasabihin sa kanila. Makikita rin nila yan.
Ito na po ang tubig, Aling Tali. Dinagdagan ko na po ng medyo malamig para malahininga po ang timplada at di mapaso si baby.
Sige, Poldo. Ipaghanda mo ng mainit na sabaw itong asawa mo para lumakas agad at mapasuso na niya ng anak nyo habang nililinis ko ang bata.
Opo, hinanda ko na rin po ang pagpunas at bihisan ni baby.
Brother Bador, hindi kami nawala ng pag-asa na mabiyayaan ng anak. At sa wakas, after 10 years, ipinagkaloob din sa amin ng Diyos ang matagal na naming kahilingan. Napakasaya sa pakiramdam. Pinili namin na manirahan dito sa probinsya, kahit malayo sa lahat tulad ng ospital at mga mall dito.
Tahimik at sariwa ang hangin. Malaya kaming magtanim ng mga gulay at mag-alaga ng mga hayop. Simula pa lang ng pagdadalang tao ko, ay nakaagapay na sa akin si Aling Tali, na kilalang magaling na komadrona sa aming lugar. Napakaswerte ko dahil katapat bahay lang namin siya.
Oo, anak. Didede ka na kay nanay, ha? Ha? Bakit ganyan ang labi ng anak ko? Ha? May bingot ang anak ko. Bukas na bukas, dadalhin ko siya kay doktor. Aalamin ko kung anong dapat na gawin sa bingot ni baby. Good morning po, Doc. Ikukonsulta ko po sana itong bingot ng baby ko. Nagkabingot po ba siya dahil disgrasya pong napaupo ako bigla sa sopa namin nang buntis po ako dahil sa gulat ko sa paputok ng bagong taon? Ano po bang mabuti para sa kanya?
Mrs., wala pong kinalaman ang pagkakaupo ninyo ng bigla sa sofa sa pagiging bingot ng anak ninyo. Kinulang po kayo ng folic acid na tinatawag. Vitamins po iyon dapat sa mga buntis para maiwasan ang mga ganitong kakulangan.
Kung ganun po, dapat po pala ay kumukonsulta mga nagdadalang tao sa mga doktor para maiwasan ang katulad ng nangyari sa baby ko.
Opo, Mrs. Pero sa ngayon ay hindi ko pa mai-advise ang pagpapa-opera sa bata. Sapagkat sanggol pa lang siya, di pa advisable ang operation. Tama po yung breastfeeding na ginagawa niyo sa kanya.
Salamat po, doktor.
Nag-alala ako, Perla. Baka maging dahilan ng inferiority complex ng anak natin ang pagiging bingot niya.
Yun na nga, Poldo. Kung pa-o-opera natin, paglaki-laki niya, wala naman tayong sapat na pera.
Pag-ipunan natin. Pagbubutihin ko ang trabaho ko para makapag-ipon tayo.
E paano naman tayo makakaipon, Poldo? E sa mga kailangan lang ni baby, kulang ng sahod mo. Pabibinyagan pa natin si Cindy.
Eh, ang ganda pa naman ng napili mong pangalan ni baby, Cindy.
Palayaw lang yan, Poldo. Pagpabibinyagan natin siya, Cinderella de los Reyes siya. O di ba, ang ganda? May bingot nga lang ang anak natin pero napakaganda ng kanyang mukha.
Nakuha niya ang ganda mo, Perla. Gagawa tayo ng paraan para mapa-opera natin si Cindy.
Kahit malayo ang clinic, ay sinikap namin ni Poldo na madala ang aming anak para mapatingnan sa doktor. Hindi pala basta-basta ang pagdadalang tao. Hindi ko alam na ang kakulangan sa vitamins ay maaari rin palang makaepekto ng matindi sa sanggol na dinadala. Katulad ng nangyari sa anak namin na nagkaroon ng bingot dahil doon. May maganda akong natutunan sa pagkonsulta sa doktor. Brother Bador, labis kaming nag-aalala sa aming anak dahil kahit may ilang taon pa para mapaghandaan namin ang kanyang operasyon, ay mukhang di namin kakayaning makaipon ng sapat na halaga. Napakabait ng aking asawa na kahit parang imposible ay buo ang loob niya na magsikap para sa minamahal naming anak.
Lord, alam ko po, naririnig niyo po ang mga bulong ko. Tulungan niyo po kami na mapa-opera ang anak namin. Wala po akong alam na paraan para makapag-ipon ng pera. Kulang na kulang po ang sahod ng aking asawa. Pakinggan niyo po ang mga bulong ko sa inyo, Panginoon. Tulungan niyo po kami.
Bago magsimulang pumasok si Cindy sa paaralan, ay nagkaroon ng kasagutan ang aming panalangin. Napakabuti ng Diyos. Si Aling Tali ay isang anghel para sa aming mag-anak.
Ang bait naman ng doktor na ito. Nagbabayan-bayan siya para makatulong sa mga may bingot. At libre pa ang pag-oopera niya sa mga katulad naming mahihirap at walang kakayanang magbayad ng operasyon. Salamat at may mga taong ganito, Diyos ko. Mabuti na lang at ibinalita ng mayor dito sa amin. Pupuntahan ko si Perla. Baka di pa niya nababalitaan ng pagpunta ng doktor na ito dito sa amin. Sasabihin ko sa kanya para madala niya ang anak niya bukas sa center. Doon pupunta si Dr. Jim Sanchez, ang magaling na siruhano. Tiyak matutuwa si Perla.
Talaga po, Aling Tali. Naku, libre po ang pag-opera ni Dr. Jim Sanchez.
Oo, Perla. Tutal, magpipitong taon na si Cindy. Pwede nang operahan yan. Para bago siya pumasok sa school, ayos na ang bingot niya. Iwas bully pa sa mga kaeskwela niya, di ba?
Opo, Aling Tali. Naku, maraming salamat po. Salamat po, Aling Tali.
Ibang tumugon ang Diyos sa panahong kailangan na natin ay talagang ibibigay niya ang kahilingan natin. Manalig lang tayo sa Kanya. Si Doc Jim ay hulog ng langit para sa amin. Napakadami niyang natulungan.
O ayan, Mrs. De Los Reyes. Tapos na po ang operasyon. May mga konting gamot lang para sa pagpapabilis ng paggaling ng opera niya.
Hindi ko po mailarawan ang tuwa sa puso ko, Doc Jim. Napakalaking tulong po nito para sa amin. Maraming salamat po.
Doc Jim, hulog po kayo ng langit sa amin. Sa mga sandaling kailangan namin ng tulong niyo ay naparito kayo sa lugar namin sa Bulacan. Maraming maraming salamat po. Una po sa Panginoon at sa inyo po, Dr. Jim Sanchez.
Brother Bador, una po sa tulong ng Maykapal ay nakadaupang palad namin si Doc Jim Sanchez na napakagaling na doktor na isang siruhano. At dahil napakabait ng doktor na yon, libre po ang operasyon ng anak ko. Malaki na rin siya at lalong gumanda. Nagpapasalamat kami sa Diyos at may isang doktor na katulad ni Dr. Jim Sanchez.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta? Narinig natin ang isa na namang kwento sa pangalang Perla. Awit 139, 13 hanggang 14. Ang anumang aking sangkap, ikaw, O Diyos, ang lumikha. Sa tiyan ng aking inay, hinugis mo akong bata. Pinupuri kita, O Diyos. Marapat kang katakutan. Ang lahat ng gawain mo ay kahanga-hangang tunay. Sa loob ng aking puso, lahat ito'y nakakintal. Para po sa mga naging pasyente ng mga medical mission at para po sa lahat Hindi mo naman kailangan na may mapatunayan ka sa iba. Hindi naman kasi nakadepende sa sasabihin ng ibang tao ang buhay mo. Ang kailangan gawin ay ang pagbutihin ang sarili at ang approval ng Diyos ang hanapin mo. Lahat naman ng minamahal na nilikha ng Diyos, lahat ng individual ay unique. Nilikha tayo na kawangis ng Diyos. At basahin naman natin ang Roma 8:28. Alam natin sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Sila'y mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Para po sa mga grupo na bumubuo ng mga medical mission at sa katulad ng mga ganitong activity, maraming maraming salamat po sa inyo. Higit sa lahat, nagpapasalamat po tayo sa Diyos na pinagmumulan ng ating mga natatanggap na biyaya at mga pagpapala na nai-enjoy sa pamilya, sa hanap buhay, at sa ministry na kanyang ipinagkatiwala. Ikaw ay nakakatulong sa kapwa dahil ikaw ay instrumento na nasa kamay ng Diyos. Hebreo 13:16. Huwag niyong kalimutang gumawa ng mabuti at i-share sa iba kung anong meron kayo. Kasi ito ang mga sacrifices na nagpapasaya sa Diyos. Mga Awit 102. Maglingkod kayo sa Panginoon na may kagalakan. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Ikaw na naging pasyente o ikaw na isang doktor, mga LGU, mga private, mga group of association, ang presensya nyo, ang presensya mo ay isang malaking patunay ng pagmamahal ng Diyos.
At ang buhay ay regalo para mag-enjoy. At habang may buhay, may pag-asa. At ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Heavenly Father, itinataas po namin ang aming papuri at pasasalamat. O aming dakilang Diyos at Panginoon, salamat sa lahat ng pagpapala at biyayang binigay mo sa amin. O aming Diyos na makapangyarihan at may kontrol sa lahat ng bagay, salamat sa pagpapatawad sa lahat ng aming nagawang kasalanan upang maging karapat-dapat kami sa pagtanggap ng iyong mga biyaya. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.